Ang sarap kumain ng gulay at saka pritong tilapia na yung malutong na tilapia. Ang magluluto ngayon ay ang aking mister. Hinayaan ko na lang siya kasi dito naman po sa bahay. Wala siyang ginagawa. So sige, ikaw magluluto. Magtuloy. Ayan, pinapainit na ang kawali at nilagyan ng mantika. Ayan. Kasimpleng kasimpleng ang lutuin niya. Tapos, pinainit na husto nga umuusok ang kawali, oh. Nagisa ng sibuyas. Tsaka bawang naman. Kapinausok na husto ma ang kawali. Lagi, kailangan mo na medyo mag brown brown ang ating mga sibuyas at saka bawang, parang mabango po ang ating niluluto. Aming niluluto po pala. So ayan, nilagay na yung kunting pork na karne. Halos laman po yan, kunti lang po ang taba. So hayaan po natin. At dinagdagan po, pinasiun na lang yung konting-konti. So ayan, nilagay na yung karne na pork. Tapos halo-halo. At palutuin po yan ng mga ilang minuto para lumambot. So continue lang yan ng luto. Tapos takpan lang. So ayan. Pagkatapos ng isang kutsa, nalagyan ng tubig. Parang maluto talaga. Lumambot-lambot man lang yung karne. Kasi pag karneng baboy kasi matagal kasi po yang maluto. Kaya mga twenty-five minutes niluluto yan. Medyo lumambot-lambot na din.
Pwede ka siguro.
So ayan, nilalo-halo lang. Nag-add na naman ng tubig, kay kulang pa. Hindi pa sapat yung lambot niya.
Another naman naman na ano, fifteen minutes. Tapos nilagay na niya yung alamang. Sariwang alamang po yung nilagay niya. Hindi ko pa yung, hindi po yung niluluto ko. Yung nabibili po sa palengke po yan. So ayan. At nilagyan ng paminta na pino at ah, magic sarap. Parang may mga pampalasa naman at marasarap ang ating ulam for lunch. Halo-halo lang. Pasensya na kayo sa ingay na background dito sa amin kasi may nag-repair po kasi. Tapos nauna na yung ano, talong, okra at saka sitaw nilagay na. Tapos ihalo-halo na naman yan. Medyo matigas po kasi yan. So ayan. Yung kalabasa na iwan. Ipanghuli lang yung kalabasa. Medyo manipis naman po kasi ang slice ng ating kalabasa.
So ayan na.
Nilagay na po. At yan, ahalo-haluin. At ayan, masarap na po yan. Nilagyan na natin ng mga pam-, simpleng pampalasa. Kayo na po ang bahala kung ano-anong mga luto nyo po sa pinakbet. Kami kasi ganito lang po kasimple ang pagluto namin. Kanya-kanya naman pong way tayo. So, pasensya na po kung mali ang pag ano namin dito. Pagluto, hindi naman po ito tutorial. Talagang mikos-mikos lang talaga ito. Halo-halo na naman para mapantay yung pagkaluto niya. Malapit na po yan. So, ayan, tinikman yan. Hindi na lang pakita sa video at hinango na. At yan, nagpainit na naman sa kawali at naglagay ng oil kasi nga may tilapia po binili si mister. Malaking tilapia, gusto daw po niya na makakain ng pritong tilapia. So, sabi ko, sige. Ayan, nilagyan lang po yan ng asin. Binudburan lang po ng asin lang. Yung pinong asin. Tsaka ayan, hiniwa-hiwa ng tatlong hiwa. So, hintayin lang po natin na maluto po yan. Tsaka yan, binaliktad.
Ang sarap-sarap, tingnan mo pa lang yung niluluto na tilapia. Paborito ko din po yan kasi hindi po gaanong matinik. So ayan, naluluto na po. Ilang minutes lang naman po. Nilalakasan po namin yung kalan kasi namin. Magastos ito sa ano, gaas. Pinalitan ko na namin kasi yung ano namin, lutuan namin. Malakas pala sa kalan, sa ano po pala, gas. So ayan, naluto na po. Kainan na po.